Ayun mga kaprobinsya, oh. Wow. Ayun oh. Wow! Walang kahangin-hangin. Solid. Eto yan mga kaprobinsya, oh. Pag kumanan tayo, pa Manila. Pag kumaliwa, pa Bicol. Welcome to Bicolandia. Yan, kung nakikita nyo yan mga kaprobinsya, yun, oh. Andito na naman tayo sa Quezon Province. Dahil meron na namang request ng ating isang subscriber na ating tutuparin. Ito, oh, mga kaprobinsya, oh. Yan. Ayan mga kaprobinsya. Tara! Puntahan natin yung CALAUAG, Quezon na yan. Wala naman kasi siyang sinabi kung anong barangay. Mas maganda sana kung sinabi niya kung anong barangay siya mismo. Kasi yun yung ating tutumbukin. Basta ang sabi lang niya ay CALAUAG, Quezon. At medyo matagal na daw siya nang hindi nakakauwi dyan sa Calauag. Kaya yun, pupuntahan natin ngayon mga kaprobinsya. At syempre, para makapag-rides din tayo, eh, no? Yan. Tansa ko ay bibiyahin natin yun ng mga 4 na oras o 5. 5 oras natin bibiyahin yun mga kaprobinsya, yung 180 kilometers mula Calamba, Laguna. Kaya tara! Banatan na natin yan mga kaprobinsya. At sana ay mapanood to ni Bossing.
At sa ating mga subscriber na nagpapa-shoutout sa atin, eh, no? Kay Pards Riding Adventure, Panuli Official at Luluis TV, no? Mga small YouTuber yan kagaya natin mga kaprobinsya. At suportahan nyo sila mga kaprobinsya, eh, no? Sino bang magsusuportahan kundi tayo-tayo lang ng mga baguhan dito sa YouTube. At shoutout sa inyong lahat. Marami pang ibang nagpapa-shoutout kasi lang walang mga pangalan, you know, hindi ko ma-search yung mga pangalan nila kasi number yung nakalagay sa ilang comment.
Yun mga kaprobinsya. Nandito na tayo sa may Candelaria, Quezon. Ayun, no? At hindi tayo dumaan doon sa kanilang bypass road. Sinubukan natin dumaan dito sa kanilang bayan mga kaprobinsya, sa pinaka-sentro ng bayan nila. Ito dinadaanan natin. At hindi naman pala ganun ka-traffic mga kaprobinsya. Yun.
Yung palang CALAUAG, QUEZON mga kaprobinsya, no? Malapit na yun doon sa may papunta ng Bicolandia, yung may arko. Kapag medyo maaga-aga pa tayong makarating doon mga kaprobinsya, baka dumiretso tayo doon, eh, no? Doon ang pinakadulo natin kapag maaga-aga tayong makarating, no? Doon sa CALAUAG, QUEZON. Malapit na rin naman yon. So, diretsuhin na natin kapag maaga pa, pag kaya pa. Okay? Yan ang mga kubo-kubo, mga kaprobinsya, oh. Yun, Sariaya na tayo mga kaprobinsya. Bilis lang. Mabilis talaga biyahe mga kaprobinsya pagka umaga, eh, no? At Sariaya, QUEZON na kagad. Ang ganda ng dagat ngayon dito mga kaprobinsya, oh. Tingnan nyo lang. Tingin lang tayo saglit mga kaprobinsya, ha. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ganda ng dagat din ngayon dito. Sobrang tahimik. Parang nakalagay sa batya. Ayun mga kaprobinsya, oh. Wow. Ayun, oh. Wow! Walang kahangin-hangin. Solid. Ganda ng dagat dito, ah. Ngayon ko lang ito natsyempohan na ganito ka, ano, ka tahimik yung dagat. Ayun, oh. Madalas pag dumadaan ako dito medyo maalon-alon eh. Ngayon, tiyempo, oh. Halos walang galawan yung dagat eh, oh. Parang namiss ko na naman yung probinsya namin, ah. <laughs> Dito na tayo sa CALAUAG, QUEZON. At ito yung bus station ng A&V Liner Bus Station. Ayun, oh. Bicol, CALAUAG. Ayan mga probinsya, oh. Problema nito mga probinsya kasi ito pinakasentro ng CALAUAG. Pasok tayo dito. Hindi natin ito kabisado mga probinsya. First time natin itong papasukin itong sentro ng CALAUAG, QUEZON. Ayun, oh. Ayun yung pinaka-arko nila.
Oh, dito. Pasok tayo dito mga kaprobinsya, no? Boss, ito na yung iyong bayan. CALAUAG, Quezon. At tingnan natin kung maunlad ba tong CALAUAG, Quezon na to. Kasi pagka ano, hanggang doon lang kasi ako sa may pinaka-arko nila, yung pinaka-kanto papunta ng Bicol. Eto. Pasok tayo dito sa sentro nila. Parang wala pa ako nakikita ang mall ah. Tignan lang natin mga kaprobinsya. Ito boss, tingnan mo na lang kung saan yung barangay nyo rito. Madadaanan ba natin yung pinaka-barangay nyo o pinakabahay nyo? Eto. Aba, mukhang ito na yung pinakasentro ah. Ito oh. May sinigang ah. Hoy, mukhang may dagat dito mga kaprobinsya. Mukhang ma-enjoy tayo rito. Kung may nakita akong tabing dagat. Oh, ito na. Ito na yung sentro nila. Sentro ng CALAUAG, Quezon. Oh, may one way. Bawal dyan. Dito tayo. Okay. Sana maikot natin to lahat eh, no? Sana madaanan natin yung bahay nila, bossing. Oh. Space pa rin to. Wow. Oh. Ito nyo mga probinsya, oh. Wow. Ayos tong ano, maganda rin pala yung bayan ng Calauag mga probinsya. Oh. Tapos sa unahan, tingnan natin kasi may parang ano sila diyan. Parang baywalk. May tabing dagat sila diyan. Tingnan natin sa unahan. Ba, mukhang may pier dito ah. Ay no. Ah, pier nga. Ah, terminal. Ito yung pinaka-terminal ng jeepney nila. Ayun no.
Oh, ito. Meron silang parang terminal ng mga jeep dito, ayan oh. Kasi nga naman pag doon medyo matraffic. So dito sila nagpapaano ng terminal. Pag doon sila sa pinakasentro, ba, mukhang malaki yung palengke rito mga probinsya. Tapos may fishport sila. Ayun oh. Siguro pagka umaga at hapon to, madaming tao rito. Oh. Ayos to dito. The best mga probinsya, no? Oh. Ayos. Dito pala bayan ng Calauag. Oh. May tabing dagat tayo, no? Ligo na tayo dito. Maunlad din pala mga probinsya, eh, no? Ayun, no? Madami din yung mga establishment, eh, no? CALAUAG, Quezon. Ano? Oh, di ba? Oh, madami din mga paninda-paninda, oh. Ayos. Oh, ito, boss. Ito na yung request mo sa CALAUAG, Quezon. Yan. Ito na yung iyong request. Sana may nakita kang pagbabago dyan, sabihin mo na lang. Kasi hindi ko masyadong kabisado itong Calauag eh. Oh. Dito tayo. Yun, oh. Oh. Dito tayo mga kaprobinsya. Mukhang meron pa dito yung pinaka, ay, ano to? Ah, dito tayo galing kanina. Ay, hindi. Hindi tayo dito.
Oh. Eto mga kaprobinsya. Ito may mga bangkang pangisda dito sila. Oh. Ayun oh. Wow. Ayos. Hindi siguro dito lumalaki yung alon kasi parang nakakubli eh. Ayos din pala dito mga kaprobinsya eh, oh. Ayan yung mga bangka na pumupunta ng South China Sea siguro. Ito na yung bayan ng CALAUAG, Quezon. At hindi natin masyadong maikot masyado lahat. Gawa nga ng malaki pala to. At napakadaming mga one way, one way. Kaya <laughs> baka mahuli tayo na hindi natin masyadong kabisado. At least yung pinakasentro nila, nadaanan na natin. Yung mga ibang kanto-kanto. Yan. Nadaanan na natin kahit paano. Kaya kay boss, sana boss ay may nakita ka itong pagbabago eh, no? Ito na yung request mo. At kung may napansin ka dyan na bago, o ngayon mo lang nakita, simula nung umalis ka rito, yan, comment down below ka na lang dyan. Sana mapanood mo tong ating video. Diretso na tayo mga kaprobinsya kasi meron pa tayong pupuntahan. Balak pa natin pumunta doon sa Arko ng Bicolandia. Yun yung pinaka dulo ng ating ride ngayon. Okay. Eto yan mga kaprobinsya. Pag kumanan tayo, pa Manila. Pag kumaliwa, pa Bicol. Yan. Pero may Pure Gold din pala sila dito. Yung Pure Gold CALAUAG. Yon mga kaprobinsya, malapit na. Mararating na natin yung gateway to Bicolandia. At 1.3 kilometers na lang yung layo. Galing doon sa pinaka-sentro ng CALAUAG, Quezon. Bumiyahe pa tayo ng 21 kilometers para lang maabot natin tong gateway to Bicolandia. At yung oras ay alas 11:10 ng tanghali mga kaprobinsya. Yung oras. At ito na yung welcome to Bicolandia na Arco. Ayun o. Wow.
Diba? Welcome to Bicolandia. Oh, diba? Camarines Norte. Whew. Alay sa Diyos. Diyos mabalos, mabuhay, alay sa bayan. Thank you mga kaprobinsya. At pauwi na tayo, pabalik na tayo ng Laguna. Lang mga kaprobinsya, at sana ay napanood to ni Bossing. At isa na lamang subscriber ang ating napagbigyan ng kanyang kahilingan mga kaprobinsya. Okay, thank you mga kaprobinsya.